Hi guys! I'm Matimtiman. Welcome to my channel. At narito po ang ating menu of the day, ang burger steak na in demand sa Jollibee, diba? Ang ating sangkap po natin ngayon ay itong ulam burger ng C D O. And then prituhin po natin yan. Saktong pagkakaprito lang, huwag niyo tostaduhin para hindi lalong umimpis. Tulad nito, o, baliktarin lang po natin both side para maluto. Yan. Yung mga ganitong hibla, pwede na po natin hanguin. Okay, iset aside po natin ito pag naluto na dahil gagawa po tayo ng mushroom soup o gravy na may mushroom na siyang itatoppings natin. Okay, ito saktong-sakto lang pagkakaluto ng ating patty. And guys, kailangan natin ng isang latang mushroom, kahit anong brand tulad din nito, hindi kamahalan. At isala po natin na matanggal ang tubig. Gagamit din po ako ng dalawang pack ng U F C gravy at kalahating pack ng Star Margarine kung wala po tayong butter. So ngayon nagsalang na ako ng ating pan at para matunaw ng ating butter ay butter margarine. Wala nga palang butter. Sus, Ginoo. Ayan, tunawin na po natin. Ito po yung way ko, nilagay ko muna siya sa ref para masimot lahat ang laman ng pack, hindi kumapit sa plastic. Next, nagkatunaw, ilagay na po natin ang ating mushroom. Ang lalaki ng hibla ng mushroom ng relish, ano? Okay na yan. Napakarami rin niya. So, sakto na ito. I-saute na po natin sa ating margarine. And then, lagyan po natin ng fine black pepper. Sprinkle po natin. Konti lang, oh. Ganyan lang konti ko, <laughs> no? Saute din muna natin yan. Ihalo na po natin mabuti. So, medyo natutuyot na siya. Pwede na rin po natin ilagay ang ating gravy na dalawang pack. Yan. So, napansin nyo, hindi ako gumamit ng sibuyas at bawang kasi may flavor na rin po ang ating gravy. Kaya makakatipid din po kayo sa mga sangkap. At hindi na masyadong titimplahan dahil timplado na po siya. I-mix po natin. Ayan, napansin nyo medyo sticky. Need po natin lagyan ng one fourth cup na tubig. At least medyo maging watering konti dahil maya-maya haluin nyo lang po hanggang sa kumulo ay magtitiken din o lalapot din po siya. Ayan, nakikita nyo medyo matubig. Timplahan muna natin siya ng at least isang kutsarang toyo. Madagdagan ang panlasa o ang alat at kulay ng ating, uh, sauce. At muli magdagdag tayo ng pinong paminta. At kalahating kutsarang brown sugar para may kaunting tamis naman po siya. Then, haluin mabuti. Ayan, medyo malabnaw pa siya. Tuloy-tuloy lang po ang paghalo. Huwag mo lang itong tatakpan. Hayaan mo siyang kumulo hanggang sa lumapot.
O nakita niyo naman guys, walang kahassle-hassle yung pagluluto ng ating sauce ng mushroom dahil hindi na rin tayo gumamit ng cornstarch para lumapot at ng mga iba pang sangkap, kaya nakakatipid din tayo sa oras. Madali lang gawin. Within ten minutes meron ka ng ulam, di ba? Dito sa sauce natin ay until three to five minutes matatapos na rin po ito. Ayan, medyo lumalapot na po siya. Kaya hintay-hintay lang po tayo na mag, ganun, tatlong minuto hanggang limang minuto, okay na po siya. Siyan, sarap pakinggan habang kumukulo. Ngayon, okay na siya. Yan, nakaready na ang ating patty at luto na ang ating mushroom soup. Pwede na po natin siyang i-toppings. At nasa inyo po kung gusto nyo rin pong gawin ito na itinatoppings or ilalagay yung patty sa mismong sauce, then ibababad pa siya until kung kailan nyo gusto. Hindi, at least two to three minutes para manuot yung sauce. Yung iba ganun ginagawa. So ako, ito ang ginagawa ko. Tinatoppings ko na lang po yung mushroom soup natin sa ating patty. Ayan, para hindi naman lumambot lalo ang ating patty na ipinirito. Alam niyo naman, mami, sa mga batang mahilig sa burger dyan ay bagay na bagay na pong ihain sa kanila yan at kakain sila ng kanin. At partner itong ating burger steak, di ba? Ayan na. Guys, na-share ko na sa inyo napakadaling paraan ng pagluluto ng ating burger steak habang tayo nasa bahay at hindi hassle sa oras at sa mga sangkap na kinaka-, kinakailangan. Ayan. So, eto na po. Let's eat! Wala pa palang kanin, hindi pa luto. So by the way guys, uh, paki-like and share naman po. Please sa mga nagustuhan po ang video ito at naway mag-subscribe na rin po kayo and pin ang bell button para po updated kayo sa mga bagong video i-upload ko. And thank you so much sa lahat po ng mga followers at sumuporta sa akin. Keep safe and healthy. Bye-bye. Hanggang sa muli.